Hello mga kapatid, andito tayo ngayon sa bundok at tayo maglalagay ng uh, trellis para sa ating tanim na patola at saka sitaw. At ito yung gagamitin nating trellis, yung pinaglumahan ko na. Ito, tatapon ko na sana pero pwede pang mapakinabangan. Mamaya ituturo ko sa iyo kung paano ang paglalagay ng trellis sa ating ano, mga tanim. Naobserbahan ko kasi na mas maganda itong gagamitin na pangpaakyat sa ating mga tanim kaysa yung kawayan.
Paano masabi?
Kasi yung pagkawayan magastos, ito tatapon na lang, pwede pang papakinabangan. Kaya napag-isipan ko na ito na lang ang gagamitin. Alas singko na mga kapatid, pero nandito pa tayo sa bundok. Alas singko na pero maliwanag pa ang ano, sikat ng araw. Kaya samantalahin natin ang pagkakataon hanggat may liwanag.
Hindi, wow.
Kailangan nag-aalaga pa rin tayo sa ating mga taniman. Tara, maglalagay na tayo ng ano, trellis. Sa totoo lang mga kapatid, ito yung ginawa ko na ito kahapon. Kaya lang hindi ko na isama sa video kahapon dahil makulimlim, medyo ginabi ako dito kahapon. Kaya hindi ko natapos. Kailangan itutuloy natin ngayon. Lalo na nagsisimula nang umakyat yung mga ano natin, sitaw dito sa bundok. Oh, kailangan ng ano talaga. Kailangan nang gawin yung paakyatan.
Ganito mga kapatid ang paglalagay ng trilles. Para kang nagtatahi ng ano, ng damit. <laughs> Kailangan hindi mo na siya hilain ng maayos kasi ano eh, medyo may pagkaluma na itong pan. Lang na ginagamit. Medyo luma na kasi ito. Napuputol pag medyo malakas yung ano, paghila. Ganito lang siya. Pag nasanay ka na, para ka na lang naglalaro.
<laughs> Galing ah.
Ay!
Ginagawa mo.
<laughs> Oh, ano talagang ano? <laughs> Eh, talaga. <laughs> Kaya, itong mahirap talaga sa kon, pa-slide na taniman. Ang kagandahan kasi kapatid sa taniman na to, kahit malakas ang ulan, hindi na hindi na iipunan ng tubig yung ano, mga tanim natin. Kaya malayong malanta. Kaya kagandahan talaga pag nagtanim ka dito yung rainy season, tag-ulan.
Okay.
Dapat pinaka Ito mga kapatid, mga patola natin. Kailangan agapan natin itali itong ano habang umakyat. Kasi pag hindi natin itali agad, uh, minsan naba, nababali yung ano, yung talbos niya. Lalo pag malakas ang hangin. Ayan, para tuloy-tuloy siya ang ano, pag-akyat.
<laughs> Galing ah.
Katulad nito mga kapatid, oh, iba na yung direksyon ng ano niya, talbos niya. Kaya kailangan ituwid natin, itali natin siya para diretso sa pataas. Ganun lang kasimple.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Ito mga kapatid, wala na akong naipon na tubig dito. Talagang wala, tuyong-tuyo na yung tanim natin. Nag-aantay talaga ng ano, ng malakas, medyo malakas sana na ulan para madiligan yung mga tanim natin dito. Halata mong kulang na kulang sa tubig kasi nagkukulubot na yung ano niya, dahon niya, yung talbos niya, oh. Kailangan talaga ng tubig.
Oh no!
Ito pala ang ginagamit.
Game.
Ito pala ang ginagamit naming, ginagamit kong pantali mga kapatid, yung ano, pinato yung katawan ng saging. Ito siya. Kailangan yung malambot na malambot siya, hindi yung magaspang. Yung maganda yung pagka ano, bilad. You know, para hindi magaspang ang pag, pagkatali ng ano, ng talbos niya. Kasi pag magaspang, minsan nangyayari na puputol siya. Kapatid, uh, palubog na yung araw. Kailangan na nating umuwi. Itutuloy na lang natin bukas ulit ang ating gawain dito sa bundok. So bago kami umuwi, pa-shoutout pala kay Insan na Arnold dyan sa Saudi Arabia. San, maraming salamat sa tips na binigay mo sa akin at sa mga nag-subscribe. Maraming pong salamat sa inyong lahat sa patuloy niyong pagsuporta. Ganun na rin kay Ong Iclarinal sa ano, sa United Arab Emirates. Bro, maraming salamat ulit sa iyong pag-subscribe. Sana ang iyong YouTube channel ay magiging matagumpay din balang araw, someday. So, hanggang dito na lang mga kapatid. Mabuhay tayong lahat. Bye-bye.